Hello everyone! So andito ako ngayon sa ukay-ukay na talagang lahat ay mura. So nakakita ko doon na yung pressure cooker. So yun yung binibenta nila. Bago pa kasi yon, made in Italy yung pressure cooker. So nasa limampo. Tapos ito naman si Ateng ay bumili siya ng bonggang-bonggang sapatos. Ayan. Tapos yan, ang dami pa nila ditong stock kasi mga bagong dating yan everyone kung tutuusin. So pag mga bagong dating dyan, yung mga lima-lima, sampo. Yan. Anong nabili mo, te?
Ay, ang dami.
Ay, bongga, bakit ang aga mo, ah?
Hindi napadaan lang.
Dito talaga ako kasi magpapadala lang. Tapos sabi ko nga, ay nagtitingin niya ako ng ano dito.
Uy, ang dami kong mga lalagay na dito. Ang gaganda. Katulad nito, yan. Yan o, bago. Bagong-bago yan.
O, diba?
Hindi ako namimili ng mga ano, di ba?
Oo, yung pressure cooker. Bago pa.
Oo, pero wala kasing ano eh.
Ay, gusto ko sanang bilhin. Ay, kaso, walang anong problema niyan.
Walang rubber daw eh. Tama? Tama?
'Diba? Eh, walang, nung nakita ko, walang rubber.
Kasi bago. Walang rubber.
So sabi ko, hindi siya i-effect yung pagka-pressure cooker niya.
Kaya nga, nawag na. I'm going home na kasi may part-time pa.
'Diba? So dito, mura dito yan. Oo, ay, Jack.
Hotel, hotel ka ba?
Hindi, caregiving ako sa caregiver. 'Di ba jackpot si Ate Bongga? Oh. Nangahanap ako dito ng aquarium.
Ang daming ano dito. Napadaan lang din ako.
Kaso walang aquarium sila. Fish bowl, ganon.
Ang dami pa mga gamit doon, no? Ang gaganda.
O, mo si Ateng nag-ano, bukas-bukas talaga. Wala lang yung iba nila. Yan, ito oh. Maganda to.
Pero madelikado yan.
Oo.
Delikado. Tama lang yan. Uwi na ako.
Sige, te. O, diba? Ang aga, napaaga ka, bongga. Ay, silika. Nalaglag.
Tignis, no?
Ayan, pwede na yun, te. Wala silang ano eh, yung iba. So, ayun. Magkano dati? Kamaze?
2 שקל כל אחד. 3 כל אחד.
Kulakad. Ah.
כל אחד.
Oh.
Parang ka palang maghirap. Tanong mo kung magkano.
Alente.
Stainless kasi.
Oh, maganda to ah.
Tanong mo nga kung magkano isang
Kamahakol po.
30.
Isloshim? 30 te.
benta.
Oh.
Pwede na yun.
Eh, pwede na ito eh. Ala.
Kaso mas maganda sana kung puro kutsara.
Royal stainless, everyone. Diba?
Hindi, stainless kasi siya. Kaso hindi naman natin kailangan.
Ala, hindi naman to gagamitin sa Pilipinas at itatago laang.
Hindi.
<sighs> Ayan, ang dami pa dito. Mga utensils. So, yan, ang dami dito. Yan. Hindi natin. Ito sayang yung pressure cooker kaso walang ano eh. Ito oh, bakit ito hindi nyo inano, Mick Gwen?
Ito may napuputo ka ng kuryente.
Diba? Ang dami pa sa loob kaso sinarduhan naman ni ano. Kung tutuusin.
This is free?
No, it's not free.
Yeah.
So, you can buy for a small amount.
Ah.
For every item. So, ayan. So, ayan. Pili lang ng pili doon sina ating. Ayun, ang dami pa doon. 'Diba? Kaso hindi naman buksan kung anong meron pa doon sa loob. 'Diba? Marami pa doon yung mga kaldero. Kaso, yan, parang kukulimlim na.
Diba? Tapos naka two-piece pa lang.
Ay, oo, maganda yan, te.